Marami pong nagre-request kung pwede din daw po tayo magbigay ng reviewer sa Tagalog. Para sa ngayon, katanungan, eto po. Ano ang halimbawa ng pagmamaneho na walang valid na lisensya? Okay, letter A, pagmamaneho gamit ang peke na lisensya. Letter B, pagmamaneho gamit ang hindi angkop na code. Letter C, pagmamaneho gamit ang expired o paso na Temporary Operator's Permit or TOP. Or D, lahat ng nabanggit ay tama. Bago ang kasagutan, shoutout po muna tayo kay Albert Mangkaw Bontia at kay Raquel Sison ng Caloocan City. Ang sagot, lahat ng nabanggit ay tama. Pagmamaneho gamit ang peke na lisensya o yung tinatawag nilang talahib. Pagmamaneho gamit ang hindi angkop na code. Yun po yung nagmamaneho po tayo ng kotse, halimbawa, pero ang code natin sa ating lisensya ay A lang. Motorsiklo lang ang dapat nating manehuin. Paggamit ng expired na TOP. Ang Temporary Operator's Permit po ay pwede siyang pamalit sa ating lisensya habang aasikaso ng pagsettle ng ating apprehension case. So ito ay may bisa na 72 hours or 3 days.